Welcome back mga kaboksing! Sumatapos nga pong durugin at pabagsakin ng ating kababayan at matibay natin na pambato sa flyweight division na tinaguriang hard hitter ng Sultan Kudarat na si Esneth Domingo, ang nooy undefeated at top prospect ng bansang Japan na si Jukiya Iimura sa kanilang naging bigating laban buwan ng Oktubre taong 2022 na kung saan taliwas nga po sa inaasahan ng maraming Japanese boxing fans na magiging patabalang ang ating kababayan sa record ni Iimura, ay naging kabaliktaran nga po ang kinalabasan ng kanilang laban. Dahil dalawang beses nga pong pinabagsak ng ating kababayan si Iimura bago tinigil ng referee ang laban. Tinalo nga po ni Esneth Domingo si Iimura via 6-round technical knockout at natikman ang pait ng unang pagkatalo. At matapos ang 2 taon mahigit ng kanilang unang sagupaan, ay 3 araw na nga lang po ang aantayin ng mga Pinoy boxing fans para sa kanilang bigating rematch. Dahil mismong ang ating kababayan pa nga po ang dadayo sa balwarte ni Iimura sa bansang Japan para magharap ulit ang dalawa sa kanilang bigating rematch ngayong paparating na Mayo 3 na gaganapin sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan. Susubukan nga pong agawin ng ating pambato ang kasalukuyang hawak na OPBF Flyweight Champion belt ni Iimura na napanalunan niya kontra sa isa pa nating kababayan na si Lawrence Dumamag nang pinaglabanan nila ang nooy bakanting titulo nitong nakalipas na buwan ng Enero lamang. Nakuha nga po ni Iimura ang panalo via 12-round unanimous decision. At matapos matikman ang unang talo kay Esneth Domingo ay kasalukuyang nasa 5 magkasunod na ito na panalo. At may kartadang 8 wins with 2 knockouts, isang talo at may edad na 27 anyos. Samantala ang ating kababayan naman ay kasalukuyang nasa 5 magkasunod na panalo via knockout at napanalunan nito ang WBO Global Flyweight Champion Belt at WBC Asian Silver Flyweight Champion Belt. At sa edad na 26 anyos ay may solidong record nga po itong si Domingo na 21 wins with 13 knockouts at 2 talo lamang. At para nga po sa mga di nakakaalam, si Esneth Domingo nga po ay kasama sa training at isa sa naging sparring partner ni WBC Minimum Weight Champion Melvin Jerusalem bilang paghahanda sa kanyang bigating rematch kay Yudai Shigeoka. Sa ibang balita naman mga kaboksing, Matapos nga po ang usap-usapan na pinag-aagawan ng Treasure Boxing Promotion at Ohashi Promotion ang kasalukuyang undefeated at knockout artist at alaga ni former 2-division world champion Gerry Peñalosa na si Kenneth Llover, ay pumutok naman nga po ang balitang silyado at pirmado na ang tatlong laban ni Llover under sa promotion ni Tomoki Kameda na Kameda Promotion na maging co-promoter sa mga susunod na laban ni Llover. Nakapaloob nga po sa nasabing kasunduan ang garantiyang mapapalaban si Kenneth Llover sa isang world title fight sa loob ng 15 buwan. At ang unang posibleng magiging laban nito ay kontra sa isang world-rated boxer at gaganapin ngayong Setyembre sa bansang Japan. At kung atin nga pong titingnan ang kasalukuyang world ranking mga kaboxing, dalawang Hapon nga po ang nasa top position ng halos ng 4 major sanctioning body ng boxing. At yan ay walang iba kundi si Tenshin Nasukawa at Takuma Inoue. Kahit sino nga po sa dalawa ang makakalaban ni Kenneth Llover ay maraming Pinoy boxing fans nga po ang naniniwala at kumbinsido na malaki ang tsansa ng ating kababayan na makuha ang panalo kung mananatili itong disiplinado sa training at focus sa kanyang goal na maging ganap na world champion.